spray. Lord, bigyan niyo po ako palagi ng katahimikan. Katahimikan ng puso, isip at buong pagkatao. Sa pananahimik kong ito, hindi po ako malakas. Inaamin ko po sa inyo, Panginoon. Ako po ay naghihina at alam ko po na kayo ang dapat kong kapitan. Alam kong kayo ang dapat kong paniwalaan na ang lahat ay magiging okay, ang lahat ay magiging maayos, ang lahat ay magiging tahimik kakapit pa rin ako sa inyong magandang plano. Kakapit pa rin ako sa inyong magandang bukas na pangako. Alam ko ang lahat ng oras na may problema ay mabilis na hilipas. Mabilis na mawawala. Alam ko din, Lord, na hindi ibig na wala akong nakikitang nangyayari ay walang nangyayari. Alam kong inumpisahan nyo na akong tulungan sa ibang mga alam kong magiging okay, Lord. Alam kong bubuti ang lahat. Alam kong makukuha ko ang plano niyo sa akin. Igay niyo po ako. At ituro mo sa akin, Lord, ang tama at tahimik na paraan. In Jesus' name we pray. Amen.